Hindi ko makausap yung namatay ngayon na sa ano, yung papa nito. Pwede? Sabi ka muna ha, pangalan ng namatay.
Papa mo.
Papa.
Ano sa papa mo?
Pagkakataon nyo na to.
Dominador.
Dominador.
Tinatawag ko si Dominador ang namayapa ngayon lang. Uh, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos niya nakatakutan sa impyerno. Pasok, Dominador. Ah, Dumi.
Dominador.
Dominador.
Opo.
Puh! Tay, ikaw na yan? Ikaw na yan, Tay? Ah, ikaw na? Ikaw na yan? O, kausapin nyo.
Hmm.
Yan, kausapin mo yan.
Ah.
Kausapin nyo na. Dito sa harap.
Bilis!
Tay, ikaw na yan. O, sino, sino pumatay sa'yo?
Papaalam ka na sa amin pa?
Harap ka rito para mapanood nyo.
Ha? Papa?
Dito kayo sa rito. Mm. Kausapin nyo na, kausapin nyo na.
Pahinga ka na pa?
Kausapin nyo na.
Pa, sinong gumawa sa inyan pa? Ha?
Ha?
Pa, sinong gumawa sa inyan pa?
Hirap na hirap ka na, nakikita kita eh.
Ha?
Hirap na hirap ka na, nakikita kita sa ospital.
Lulubol, lulubol. Sinong gumawa sa inyan?
Eh, ano, hindi sakit lang yon, basta-basta.
Ha?
Pre, ilayo mo yung bata. Ah, uh, ipalaruin mo lang, tapos kausapin mo na rin tong biyanan mo. Oh.
Let play, daddy, let play. Let play.
Pahinga ka na pa?
Wala ka bang sasabihin sa mga anak mo?
Wala kang sabihin sa akin.
Wala? Ano? Ano? Sino isusunod sa inyo? Meron ako nakikita.
May susunod pa daw sa atin ba?
Hmm. Isang babae? Tama? Ha? Hindi mo alam. Pero ako nakikita ko. O, anong masasabi mo sa mga anak mo bago ka magpaalam? Ha? Sige na. Anong masasabi mo? Mahal mo ba sila? Ano? Ano? O, yakapin mo. Yakapin mo papa mo. Na. Iiyak yan.
Mama. I will hug Mama. I will hug
Tapos, eh, ano nyo na sa messenger na nakausap niyo yung papa sa kabila, sa inyo, no? Sa ibang lugar. O, sige na, tay. Pasa, tay, ano na? Ha? Pahinga ka na? Kailan naakyat ng langit? Kailan?
I want to
Kilala mo ako? O, magpapakilala ako sa iyo, ha? Ako si Apo Chalyn, isang manggagamot. Nakikita mo, liwanag ako? Ha? Opo. Ay, pasensya na, hindi tayo umabot, ha? Gagawin ko yung best ko, kaya lang talagang hindi tayo umabot. Hmm? O, pag akyat mo ng langit, huwag ka nang lalabas, ha? Ha? Pag tinawag ka na, ha? Ni San Pedro, ha? Ha? Mm, ano pang nais mo sabihin sa pamilya mo dun sa ano, nakabidyo tayo? Ha? Ano sasabihin mo?
Mahal kayo.
Hindi magsalita yung papa niyo.
Yan. Sige pa. Sige pa. Sino pang gusto mo sabihan na pamilya roon yung pangalan? Kausapin nyo na, kausapin nyo na.
Yan kasama mo yan.
Tatay nyo yan. Hindi ako nagbibiro. Tatay nyo yan. Ramdam nyo naman kung tatay nyo, eh, hindi eh.
Ha?
Pa, sino may gawa sa inyo pa?
Gagan <clears throat> gagantihan tayo.
Ha?
Gagantihan natin yan, ha? Gagantihan natin yan sila.
Sino gumawa sa'yo pa?
Ha?
Tama ba ako, tay? Pinatay ka sa kulam, barang, tama?
Opo.
Hmm. Ayun.
Opo.
Kakaiyak naman. Sige, kausapin nyo naman.
Hirap na hirap ka na tayo. Nakikita kita sa ano eh.
Nahihirapan ako.
Oo, nakikita kita.
Hirap na hirap ako.
Nakikita kita.
Nahihirapan ako.
Kaya,
Eh, basa nyo na yung video doon sa pamilya nyo.
kaya ayaw kong, ayaw ko tumawag sa inyo eh.
Na nakausap nyo.
Nakikita kita eh.
Nahihirapan ako.
Yan, tanim mo yan. Sino may gawa? Baka may...
Sino ba yung may gawa nun pa?
Hmm.
Hindi ko
Ha?
Lapit ka dito, ate.
alam.
Sige lang.
Kamag-anak ba natin yan?
Hindi ko alam.
Kamag-anak natin?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Sabihin mo sa akin pag uuwi ako.
Hindi ko alam.
Uuwi, ilang araw na lang, uuwi ako doon. Iano mo na sa akin yan.
Hindi siya ng ano, nakatali siya, oh.
Hirap na hirap ako.
Nakatali siya, oh. Ako magbabaklas niyan, kuya. Sige, kausapin mo muna.
Hirap na hirap.
Tay, kakalagang kita ng tali, ah.
Sabihin,
O, sige, mag-usap po kayo.
sabihin mo na sa akin kung sino yan, kung kilala ko yan.
Pamilya ko pa.
Ilang araw na lang, uuwi ako doon.
Mabait ang papa yan, pre.
Hmm.
Mabait. Walang sakit.
Ayun, nakatali siya, oh.
Walang sakit yan, pre.
Araw lang yan.
Pumunta ka sa bahay, twenty twenty-three ako.
Wala ka namang ginagawang masama sa kanila.
Hirap na hirap ako.
Ang bait-bait mo sa kanila.
Nahihirapan ako.
At ganun, ganun sila.
Alam mo, yung sabi ng mama nila nasa ospital, sabi
Ganun sila.
I get the butterfly.
paggaling niya daw, bibisita talaga dito.
Yan na pala yung huling ano natin dito, nung umuwi ka.
Grabe naman pala yung simbahan na yung dalawang ano, pastor-pastor sa amin.
Kay ate, wala kang sabihin kay ate? Ha? Kay ate?
Pre, nung nalaman nila pumupunta ako, hindi ko, parang may pagsisi ako, pero wala naman
Kay Inday?
Mahal ko kayo lahat.
siguro to. Ah, pero naibig, may naibigay ko lang ano masama, hindi ko tayo tinatanggap.
Wala naman. Wala yun. Tay, tatanggalin ko ang tali mo, ha? Sa ngalan ni Jesus. Tatanggalin ko na to, ha? Ha? Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, natanggalin ko ang tali na yumapo na uh, yumao na si Tatay Dominador.
Dominador.
Sato rarepo teneta pararatas, baklas. Puh! Oh. Okay na, malaya na. Ha? O, yakapin niyo po anak niyo.
Hmm. Ha?
Oh, it's a hug, Mama.
Mm. Lolo, oh, see that? Lolo, Lolo boy?
Then Boy, hug Mama.
Lolo boy, hug mama.
Mama, iniwan na, iniwan mo na si Mama. Kita ko namang hirap na hirap ka eh. Malaban ka eh. Kaso malakas yung ano nila eh.
I like to play.
O, aalis na po kayo at nahirapan na po yung niluluklukan. Ano pong dapat na sabihin nyo sa anak mo at sa pamilya mo ron, nakabidyo po tayo. Sige na po, magsabi na po kayo.
Mahal na mahal ko kayong lahat.
Mm-mm. Ano pa? Ano pa? Wala na, yun lang. O, wag, wag pabayaan ang kanilang sarili sa bawat isa. Ano po? O, Tatay Dominador, malaya ka na. Pag tinawag ka na po ng kataas-taasang ama, ikaw ay pumunta na ng kaharian nila, kakarian na uh, sa ama, no? Huwag ka nang lalabas ng kaharian ng ama, ha? Baka ikaw ay maano pa ng mga demonyo rito sa mundo na to, no? Okay, ito po, uh, tatay nila kamamatay lang, nakaburol, nakaburol na, no?
Um, oo, oo.
Okay.
Kasi kanyang tanghali pa po eh.
Uh, hindi ko po rin naagapan to, katulad nung nangyari kanina. Uh, hindi ko rin po naagapan. Talagang inano nila, pinatay agad nila.
Hindi, hindi. Oh, nahirapan na maghanap ng lubigan.
Maraming maraming salamat. O, palalabasin ko na po. Ito po, live. Sa ngalan ni Jesus, bilang ang tatlo ha, tatay. Isa, dalawa, tatlo, labas. Puh! Pangalan nito.
Maricel.
Sa ngalan ni Jesus, Maricel, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate gising. Oh, umiyak ka. Tubig. Ano ate? Yan, yan, yan. Inom ka muna, ate. Okay na, okay na. Inom ka. Ganyan. Umiyak ko si ate, oh.
Panganay siya, siya lang.
Mm, may itatanong ako sa'yo. Alam mo mga sinabi mo? Oh, naka-video tayo.
Hindi po.
Patunay lang, kuya, na nakausap niyo ang tatay niyo, no? Maraming maraming salamat. Muli akong team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, at kay Apo Marvin. Maraming salamat. Puh!